Mahal mo yung trabaho mo eh. Pinagdahan mo, di ba? Tapos magkasama pa kami dalawa. So, super saya.
Oh, yun na nga. At may meron na bang, um, we heard na meron kayo gagawin sa
Kinilig ang mga tao nang dumating si Janine Gutierrez at nilapitan agad at niyakap si Jericho Rosales sa venue ng Guillermo Awards night. Unang tinawag si Jericho Rosales para umakyat sa entablado para sa kanyang award bilang Primetime T V Drama Actor of the Year.
Uh, awards. Um, gave me a trophy, nakalagay doon, Most Promising um, Star in nineteen ninety-nine, three years after I was Mister Pogi.
Pagkababa ni Jericho Rosales, nilapitan niya agad si Janine Gutierrez at hinalikan niya ito sa pisngi na sobra naman kinikiligan ng mga tao na naroon.
Jericho, our next awardee has always raised the level of acting in every character she plays. Her duality as Jasmine Flores and Lavender
Makikita sa kanilang mga ngiti at titigan na talaga naman nagmamahalan ang dalawa habang nag-uusap sa upuan.
Of the Guillermo Foundation. Congratulations to our primetime T V drama actress of the year, Jodi Santa Maria.
Sumunod naman na tinawag si Janine Gutierrez para sa kanyang award na T V Supporting Actress of the Year at muli nagyayakapan silang dalawa.
Wala po may nakakita!
Pinasasalamatan ni Janine Gutierrez ang lahat ng bahagi kung bakit nakuha niya ang award bilang T V Supporting Actress of the Year.
And of course sa co-actors, Echo, Ate Jodi, Ate Jolens, and Direk Manny, Direk Jojo, at sa lahat ng bumubuo sa Dreamscape. Thank you.
Kinilig ang lahat ng minensyon ni Janine Gutierrez ang pangalan ni Jericho at naluluha ito dahil nagpapasalamat ito sa suporta ng kanyang pamilya.
Bihira lang kaming magsama-sama sa ganitong klaseng event. Pero ngayon dahil we're honoring also Mamita and Mama Gaya.
Pagkatapos ng awards night, sa hallway nagkatipon-tipon ang pamilya ni Janine at si Jericho Rosales para sa kanilang pictorial at talaga naman napaka-sweet nila. Makikita sa mukha ni na Jericho Rosales at Janine Gutierrez ang saya dahil sa nakuha nilang award at talagang proud sila sa isa't isa.
Hi, Phil! You're for Dreamscape.